Mapatutunayan daw ba talagang si Kristo ay tao? Batay sa Biblia? Opo. Juan 8:40. Ito po ay pangungusap mismo ng Panginoong Jesucristo. Ito po. Ngunit, ngayon pinagpipilitan ninyong patayin ako na isang taong nagsasalita sa inyo ng katotohanan narinig ko sa Diyos. Eh siguro naman, kumbaga, sa kasabihan nga nila, tapos na boxing dapat dito eh. Kasi si Kristo po mismo nagsasalita eh. Ano sabi niya? Ako na isang tao. Eh, di tapos na, usapan dapat. Siya may sabing siya'y tao eh. Anong uring tao siya? Na isang taong nagsasalita sa inyo ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Kasama sa katotohanan, yung sinabi niya na siya'y tao. Ba't po nagagalit yung iba pag sinabi po namin si Kristo tao? Sa likas na kalagayan, eh siya may sabi. At hindi lamang po ipinakilala niya na siya ay tao sa likas na kalagayan, pinatunayan pa niya, hindi siya ang Diyos. Na iba siya sa Diyos. Sapagkat ang sabi niya, isang taong nagsasalita sa inyo ng katotohanan, narinig ko sa Diyos. Iba po ang Diyos na napakinggan ng taong si Kristo. Iba si Kristo na taong nakarinig sa Diyos.